Hello guys! Hello mga katinders! So ngayon, lunchtime, ay tahimik pa yung tindahan ko. So patay oras ngayon. So ginawa ko, since hindi ako na medyo matagal-tagal ako hindi nakapamili ng mga laruan kasi nga marami pa akong mga stocks. So ito yung ginawa ko, yung mga paisa-isa na lang ng mga stocks ko ay dini-display ko. Ayan, tingnan natin. So ito yung aking bread box. Tapos ito yung mga paisa-isa ko na lang ng mga laruan. So nilagay ko sa cellophane. Ayan, against the light mga katinders. So ayan, hindi talaga siya klaro. Ayan. So nilalagay ko siya sa cellophane para maibenta. Ayan. So dito ko sa harapan. Ayan, may dalawa na lang. May dalawa. So dinidisplay ko siya para nakikita ni customer. Ayan, dalawa na lang. Ayan. So para nakikita ni customer yung iba, dito ko nilalagay. Ayan, meron ako, bumili ako nitong mga ganito, pangsabitan para, ayan, yung mga laruan ko. Ito yung mga kukonte na lang natira ng mga dalawa, pa isa. Ayan, dinidisplay ko para